Ang langgam at ang tipaklong. Noong unang panahon, may nakatirang mga langgam at tipaklong sa madamong parang. Masisipag na nagtatrabaho buong araw ang mga langgam. Nangongolekta sila ng mga butil ng trigo sa palayan ng magsasaka sa malayo. Sila ay nagtatrabaho sa napakadisiplinadong paraan. Maaga silang nagpupuntang sakahan tuwing umaga sa oras na may sapat ng liwanag para makakita at magsisimulang magbuhat ng mabibigat na butil ng trigong nakapatong sa kanilang ulo. Maingat nilang inilalagay sa imbakan ang mga butil ng trigo at pagkatapos ay bumabalik sa sakahan para kumuha pa. Sa kabilang banda, ang tipaklong ay napakatamad at nagpapahinga sa lilim buong araw. Umaawit ng mga kanta mag-isa at masarap na kumakain. Nagpapakasarap siya sa buhay ng todo at walang pakialam sa mga susunod na mangyayari. Lagi niyang kinaaawaan ang mga langgam na nagtatrabaho buong araw. Lumipas ang mga araw, tinatamad na lumundag ang tipaklong sa damuhan. Masigla, masaya, at laging busog. At humuhuni at umaawit sa kanyang sarili dahil masarap ang buhay niya. Habang ang mga langgam ay nagbubuhat ng mga trigo at dinadala ito sa kanilang lungga ng buong sipag. Isang araw, habang nagtatrabaho ang mga langgam, isa sa kanila ay nahulog dahil sa bigat ng butil na buhat niya. Siya ay pagod na at nasaktan. Sa halip na tulungan ng langgam, tinitigan lang siya ng tipaklong at pinagtawanan. Nagtanong ang langgam.
Ginoong Tipaklong, maaari mo ba akong tulungan buhatin itong trigo papunta sa aking lungga? Pasasalamatan talaga kita ng husto.
Ngunit siya ay hindi pinansin ng tipaklong at nagpatuloy sa pagpapatugtog. Kaya buong lakas na binuhat ng langgam mag-isa ang trigo.
<laughs> Bakit ako magpapakahirap, langgam?
Tanong ng tipaklong.
Halika, magpahinga ka muna at pakinggan ang kanta ko. Narito na ang tag-init, maaliwalas at mahaba pa ang mga araw. Bakit sinasayang niyo ang sikat ng araw para magtrabaho?
Hindi siya pinansin ng langgam at yumuko na lang. Binilisan niya ang paglakad papuntang sakahan. At ito ang nagpatawa ng mas malakas sa tipaklong.
<laughs> Munting langgam, nakakatuwa ka naman.
Tinawag niya ang langgam.
Halika, halika't sumayaw tayong dalawa. Kalimutan mo yung trabaho. Magpakasaya tayo sa tag-init, maglibang ka.
Tumutulong ako mag-ipon ng pagkain para sa taglamig.
Sabi ng langgam.
At mapapayo kong gawin mo rin ito.
Ah, ba't kailangan mag-abala sa taglamig?
Tanong ng tipaklong.
Napakarami pa nating pagkain sa ngayon at marami pang panahon para maghanda sa taglamig.
Ngunit alam ng langgam kung anong kanyang ginagawa, kaya naman nagpatuloy siya sa kanyang pagtatrabaho. Habang ang tipaklong ay lumulundag patawid sa parang, masayang kumakanta at sumasayaw, Ito ay nagpatuloy sa mga sumunod na araw. Sa halip na nagtatrabaho at naghahanda para sa taglamig, mas ginusto pa ng tipaklong na sumayaw, kumanta at maglaro sa kanyang libreng oras. Hindi niya naisip na ang napakagandang mga araw ng tag-init ay hindi habang buhay at di magtatagal darating na ang taglamig at tag-ulan. Ang tag-init ay naging taglagas at ang taglagas ay naging taglamig. Ang liwanag ay bihira nang makita at ang mga araw ay maiiksi na at makulimlim. Ang mga gabi ay mahaba at madilim. Nagsimulang umulan ng nyebe at naging napakalamig na. Nanginginig ang tipaklong sa lamig ng simoy ng hangin. Sinubukan niyang balutin ang sarili ng mga tuyong dahon sa paligid. Pero ang malakas na hangin ay hinipa nito palayo. Siya ay nagutom at walang nakitang anumang makakain. Sigurado siyang pag hindi siya nakakain, mamamatay na siya. Nanghihina na siya at di nagtagal, napagtanto niya na tama ang mga langgam at dapat naghanda rin siya. Hindi na gustong kumanta ng tipaklong ngayon. Siya ay gutom na at nilalamig. Wala na siyang masisilungan mula sa nyebe at wala ring makakain. Ang parang, pati na rin ang sakahan, ay nababalutan ng nyebe. Walang mapagkukunan ng pagkain.
Oh, anong gagawin ko? Ah, saan ako pupunta?
Panaghoy ng tipaklong. Hindi niya inaakalang magiging matindi ang taglamig di gaya ng dati. At dahil hindi siya nag-imbak ng sarili niyang pagkain o tumulong sa iba na mag-imbak, hindi niya na masisilayan pa ang susunod na tag-araw. Wala na siyang matutuluyan mula sa nyebe at siya ay mamamatay na sa sobrang gutom. Nakita niya ang mga langgam na nagpapakasarap sa pagkain na inimbak nila noong tag-araw.
Ah, pupuntahan ko si Langgam at manghihingi ako ng pagkain at makikisilong.
Sinabi ng tipaklong na may pag-asa. Pasuray-suray siyang nagtungo sa mga langgam at kumatok sa kanilang pinto.
K- Kumusta, mga langgam?
Paiyak siyang bumati.
<laughs> Narito ako para kantahan kayo habang nagpapainit sa inyong apoy. Habang kinukuha niyo ako ng pagkain sa, sa inyong imbakan.
Hindi, di bali na, Ginoong Tipaklong. Hindi namin gusto makinig sa'yo sa kahit anong pagkanta mo.
Nagmakaawa siya sa kanila ng husto ng pagkain at na papasukin siya kundi mamamatay siya.
Ano?
Napasigaw ang mga langgam sa gulat.
Wala ka bang naitabing kahit ano para sa taglamig? Ano naman ang pinagkaabalahan mo buong tag-araw?
Uh, wala akong oras na mag-imbak ng pagkain.
Reklamo ng tipaklong.
Masyado akong abalang magpatugtog at uh, bago ko pa malaman, tapos na pala ang tag-init.
Napailing ang mga langgam sa pagkainis. Tinalikuran nila ang tipaklong at bumalik sa pagtatrabaho. Ang langgam na minsay humingi ng tulong sa tipaklong ay tumingin sa kanya at sinabi.
Sa buong tag-init, nagpakahirap ako habang tinatawanan mo ko, kumakanta ka pa at sumasayaw. Dapat inisip mo rin ang tungkol sa taglamig. Maghanap ka na lang ng makakantahan, tipaklong. Wala kang makakain ng masisilungan dito.
At pinagsarhan ng langgam ang tipaklong ng pinto. Ang tipaklong ay walang nagawa kundi umiyak. Wakas.
If you enjoyed this story, please like and subscribe our channel and press the bell icon to get future updates. And don't forget to comment.